Ipakita na ho natin. So, ayan, walang ginagawa ang mga kapulisan, naka-standby. Waiting for the order nito eh. Ah, hindi sana umabot na dumating ho yung pagkakataon na pagkakataon na ito ha, na mag-order Torre. Halimbawa, sabihin ni Torre na, ah, may nakita tayo dito na baril, mga shabu, bomba, arestuhin lahat ang mga taga Kingdom of Jesus Christ. Ito pala, kaya pala, ano. So nakikita niyo naman ho, wala naman po silang ginagawa, ano. Tignan niyo, nakahiga po lahat sila dito. Ayan, pakita lang ho natin. Di ba? Waiting for orders lang ho sila. Nagpapahinga, natutulog. Imbis na nasa labas ho sila, naghahanap po sila ng mga kriminal at uh, hinaha, hinahagilap po nila yung mga drug lord, pusher, addict. Eh, eto ngayon sila. Ano? Nandito sila ngayon. Uh, pinag-nag-aaksaya ho sila ng malaking pondo, pera, oras, ano, pagod. At uh, ayan, patulog-tulog lang ho yung mga pulis dito. Ayan sila. Di ba? So, again, doon ho, wala naman tension dyan sa gate. Ano, wala, wala hong tension doon. Uh, not unless magpasok naman ho sila ng gusto lang ipasok. So ngayon, papag, uh, liikot ho tayo dito. Again, uulitin ko ho, ano, kahapon po mainit ang ulo ng mga kapulisan, ng mga opisyales. Dito tayo. Kahapon pa ho mainit ang ulo. Alam nyo bakit? Kasi ho, uulitin ko, itong nakikita ninyo, ito ho ang katedral. Yan pong katedral na yan, ano? Yan, pakita ho natin. Dito tayo sa mga tropa para marinig na yung mga yung nangyayari ho. Kasi ho, hindi ilalabas ng mainstream media ito. So yung, naki, yung, yung nakikita po natin, yan yung katedral, mga kabayan. Ito yung uh, blue. Kahapon po mga kabayan, doon po ay nagtangka po silang ipasok yung mga kahon-kahon. Na ang hiling lang naman ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, ano ho, napadaan sa scan para maiwasan ho na meron pong mga illegal na itanim, na pinaghihinalaan lang bomba, shabu, baril, kalansay, kung ano-ano pa. Ngayon, kung wala po silang dapat ikatakot at legal ang operation nila, ano ang kanilang kinakatakot? Ba't ayaw na ipadaan sa scan? Ngayon, uh, kaninang umaga, doon po sa Emerald Gate, dumating po si Torre. Ang sabi niya, buksan natin ang gate na yan at ang lahat ng haharang dyan, kasuhan natin ng obstruction of justice. Aba, pagkabukas ng gate, yun hong mga kahon-kahon na nakita ho natin, naka-entry na at agad nilang ipinasok yung mga kahon-kahon. Mga kababayan, sa libo-libo po naming nanonood ngayon, uh, kung may makita man po dyan na uh, sinasabi nila na nagdi-drilling, naghuhukay, yan po ay sisiguraduhin ko na maari ito ay uh, tanim na lang yan. Kasi bakit ka magtatago kung talagang lehitimo ang operation mo? Wala ito pinagkaiba sa nanguhuli ka ng uh, pusher drug lord, ah, na kung saan sasabihin mo nanlaban pero walang body cam. Di ba? O ito, nanlaban ito. Ito, eh, nakita niyo naman, nakita ho ng mga kapulisan natin dito kung gaano kababait. Ah, nagdaos po kahapon ng uh, thirty-ninth uh, anniversary ah, yung uh, K O J C. Pero ito mga pulis na ito, wala naman po magagawa ito eh. Bakit? Kung titingnan ko yung mga sitaw ho nila sa balikat, isa, dalawang sitaw, eh kapag nag-utos po ang general, eh wala naman po magagawa yan. Kahit nga si Kapitan wala eh, si Teniente wala eh, si Major wala magagawa dyan, utos ng general eh. Ano? Pero ang tanong ho dito, tama pa ba ang ginagawa ni Torre? Ah, eh tama bang sabihin niyo, huwag kayong makinig sa S M N I? Kanino ho kayo makikinig? Doon sa medyang nasa labas na hindi naman po nakikita ang ganap dito. Ah, nasa labas na nga yung mga mainstream media. Ang binabalita po nila, eh puro kabalbalan naman, puro bias. Bakit? Nakikita po ba nitong, itong sitwasyong ito? Ayan, eh samantala ngayon, nagme-message sa akin ng T V five, nagme-message sa akin ng G M A, humihingi sa akin ng material, humihingi sila sa akin ng, uh, ng kanilang uh, ipapalabas. Tapos, tapos pag hindi binigyan ng uh, materyales, babalik lang yung kwento. Saan ka makakakita? Yun ang pinakita doon, ito pakita natin, yung pinalabas ho ni Abalos, ni Secretary Abalos, na may tunnel na nagdudugtungan. Yun ho yung uh, Jose Maria College na picture na pinesenta po sa ni Abalos. Doon po yung basement. Ano? Samantalang ang layo naman po para idugtong mo dito. Ayan, nagkaroon pa ng PowerPoint. Ngayon, kinagat po ng mga media, sinakyan nila, eto yung, eto yon. Ah, Secretary Abalos, dapat pumunta ka dito para mukhang napaglililangan ka ng iyong mga opisyales, mukhang mali ang binabalita sa iyo. Ah, Lieutenant Colonel, uh, uh, Attorney Jean Fajardo, uh, ma'am, baka naman uh, gusto niyo pumunta rito, personal ninyo tignan. Baka yung inire-report sa inyo ng inyong mga general, eh mali po sa nangyayari dito. Kasi nakukuryente po kayo eh, nasusunog po kayo sa inyong mga report. Di ba? Mas maganda po kayo po mismo makasaksi dito. Again, as of now, si Ka Erico nasa studio at uh, pinapanawagan niya Senator Bato de la Rosa. Maging ako ngayon ay nananawagan at Senator Bato de la Rosa, dalhin mo na rito ang uh, investigasyon. Kung nagawa mong dalhin ang investigasyon sa Bucor, ito mas malala na ho dito. Para kayo mismo mga senador, silipin niyo po dito kung ano ang totoong nangyayari. Ano po, at uh, namalaman ho natin. Uh, again, ito ha, pinapapasok na po sila lahat ng pulis doon sa gate. Uh, under police control na po. Paano kami hindi makakasiguro na itong mga pumapasok na pulis na ito ay walang dalang tear gas, walang dalang uh, uh, pepper spray, na kapag ka ikaw ay nagko-cover, bibigla kang spray para mawala po yung inyong, uh, ang ating coverage.
Di ba? Ah, ang mga taga K O J C, nakita nyo naman po, ano, ang dami kahapon, pero tahimik silang nag-celebrate, nagpuri, awit ng mga panalangin, ano, nanalangin, walang komosyon, walang gulo. Dumating lang si Torre, nagkakagulo, di ba? Ayun na ho mag-isip, bayan. Kawawa ho ito mga kapulisan. Ayun, nakikita nyo ngayon, mga kapulisan natin. Kawawa lang ho ito. May kinabukasan pa ho ito. Malay natin dito, sa mga nandito, isang araw makita ko ito. Eh, ah, maglateral to, maging tinyente ito, maging kapitan, di ba? O, maging ma- ah, major, maging colonel, di ba? Eh, wala eh. Eh, kaya nga nagtataka tayo, kung ganun pala, eh, dapat pala, ang kapulisan, mag, meron silang paninindigan. Kasi ang nakatatak po sa uniforme ng mga to, mga kabayan, to serve and to protect. To serve and to protect ang mamamayang Pilipino. Hindi po to serve and to protect si Torre, si Abalos, hindi si Marbil, hindi si hindi si Marcos. Ang dapat protektahan ng uh, protektahan nila yung mga mamamayang uh, inosente sa loob ng Christ na ginawa kung hindi manalangin, magpuri, ano po. Pero ang nakikita ko, taliwas po sa uniforme na nakatatak po nila to serve and to protect. Ito po ang uh, kalagayan ngayon. So ngayon pupunta po tayo mga kabayan sa gate uh, eighteen, ano ho, doon at uh, ikutan po natin. Nilagyan na rin ho ng, uh, ng cordon.